Tanong na ilang ulit nang pumasok sa isip ni Nanay Melissa, natutulog ba ang Diyos? Dahil tila walang nakakarinig sa kanyang taos-pusong panalangin para ang may sakit niyang anak ay gumaling. Pero sabi nga, maraming anghel ang sinusugo ng Diyos para tayo'y tulungan. At sinong mag-aakala na ang tulong na kanyang iniintay ay sa banyaga pa pala magmumula? Totoo ang himala para sa mag-ina dahil Good Samaritan si Indian. Bilang isang ina, sakripisyo maituturing ang bawat araw. Sa mga panahong pagod at puyat ang sandata ni nanay na mapakain at mapatulog lang ang kanyang anak. Talagang ang pagmamahal ni nanay ay walang kapantay. Pero papaano kung hindi na lang oras at panahon ang kailangang isakripisyo ni nanay? Papaano kung sariling atay na ni nanay ang kapalit? Mabuhay lang ang kanyang anak. Sa ganitong pagkakataon, saan huhugot ng lakas ng loob at paniniwala sa isang himala si nanay? Butihing may bahay at ina, yan si Melissa ng Batangas. Para sa pamilya, lahat ay gagawin. Katunayan pa nga, nang siya'y mag thirty-five years old, ay humiling pa siya sa Panginoon ng isang himala.
Nagpills ako ng ten years, parang ganun po. Tapos nung tinigil namin, dasal din kami na magkaroon pa ng isang baby. Miracle kasi nga, nung dumating siya sa amin, yung syempre biglang saya kasi nga may bago na naman kaming baby.
At tila dininig naman ng langit ang mga taimtim na dasal ni Melissa. twenty eighteen, sa edad niyang thirty-six, hindi niya aakalain na ibibigay pa sa kanya si Baby Kendrix. Galak at tuwa ang hatid nito sa kanilang pamilya. Pero ang masaya sanang regalong ito mula sa langit, napalitan ng isang libong pagdududa. No more dark secrets because meron na tayong Kili Kili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kili Kili Underarm Serum. Double action na yan for your Kili Kili.
Pero nung lumabas siya, biglang nalungkot kami.
Si Baby Kendrix, naiiba sa ibang bata. Madilaw ang kutis ng balat, madilaw maski ang mga mata, at ang nakalulungkot, dugo ang dinudumi ng bata.
Napansin namin na maliit siyang baby, tapos maitim, hindi siya Hindi siya malakas dumede.
Dalawang buwan pa lang si Kendrix noon nang malaman ni Melissa na ang kondisyon niya ay tinatawag na biliary atresia, kung saan hindi gumagana ng maayos ang atay ni Kendrix. Kung kaya't napagdesisyonan ni Melissa na bigyan ng paunang lunas ang bata.
Naoperahan siya nung ano sa P G H twenty eighteen, November twenty eighteen. Ang tawag doon ay Kasay, para yun yung unang lunas. Kung magsasuccessful yun, uh, abutin pa ng ilang taon bago siya ma-liver transplant.
Pero sadyang malupit yata ang tadhana sa mag-ina. Lumala ang kondisyon ni Baby Kendrix. Araw-araw nilalagnat ang bata. Umaabot pa sa punto na lumaki na ang tiyan ni Kendrix. Dito na kinailangan ng pangalawang operasyon ni Kendrix, kung saan ang mismong atay na ng kanyang nanay ang isasalin sa katawan ni Kendrix para lang siya'y mabuhay.
Bakit sa amin pa? Bakit ganito pa yung binigay sa amin ng Diyos? Bakit kami pa? Marami naman diyang mayayaman. Bakit ganitong sakit pa yung binigay sa kanya, yung pangmayaman na sakit?
Pero ganun pa man, sa isang libong duda ni Melissa, isa lang ang tiyak at nagbigay kasiguraduhan sa kanya, ang kanyang pananalig sa Panginoon.
Kulang na lang talaga, lumuhod talaga ako sa Diyos para lang humingi sa kanya ng, ng tulong para lang po sa anak ko. Talagang iniisip ko kung saan ako kukuha ng ipangga-, ipanggagamot ko sa anak ko. Tapos kailangan ko rin na kung saan ako kukuha ng pambili ng ipangsusupply sa kanya na gamot. Kailangan ko talagang kumapit sa Diyos para lang maibigay sa amin kung ano yung para kay Kendrix.
Tanging panalangin ang naging sandata ni Melissa, walang araw na hindi siya nagdasal. Panalangin na bigyan siya ng lakas ng loob at tapang para ituloy ang laban nilang mag-ina. At dahil kapos sa pera, nagsolicit ng pondo pang-opera si Melissa.
Solicit lang po para sa anak ko.
Nagbenta rin siya ng mga t-shirt. Pero hindi inaakala ni Melissa na sa dami ng hiningan niya ng tulong, isang banyaga pa ang magiging anghel sa kanilang mag-ina.
Hindi mo akalain kung sino pa yung hindi mo kamag-anak, siya pa yung mas tutulong sa inyo.
Ang Indian na doktor kasi ni Kendrix ang naging daan para makalipad silang mag-ina sa India para maisagawa ang liver transplant sa bata. Mas mura raw kasi ang operasyon doon kumpara dito sa Pilipinas. Sa oras ng kagipitan, ang Indiano na doktor pa rin ang naging takbuhan ni Melissa at naging matagumpay ang operasyon. One million mahigit ang nagastos para lang siya'y mabuhay. At ang kapalit ng pangalawang buhay ng bata ay ang panghabang buhay niyang pag-inom ng gamot para siguradong ang atay na ibinigay sa kanya ay hindi na muling masisira. Para kay Melissa, isang himala ang lahat. Mula nang ipanganak niya si Kendrix hanggang sa madugtungan niya ang buhay nito. Bilang isang ina, kaya raw niyang itaya maski ang buhay niya para sa kanyang anak. Wala kahit na anong sakit o pagsubok ang hindi kayang lagpasan ni Melissa. Lalo na't para sa kanya, ang pintuan ng langit ang siguradong takbuhan niya sa oras ng kagipitan.
Bilang isang ina, kaya kong itaya ang buhay ko para lang sa anak ko.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong uh, pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in four weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, A Love to Lash.